May mga talks na may pinagtatakpan, merong pinipili, no? Hindi ganon. Where the evidence leads us, we'll go there. Public place to eh. Huwag tayo maging onion skin.
How about Guteza, sir? May info na ba sa whereabout niya?
Walang balita kay Guteza, and that's the reason why I thought of reviewing the CCTV of September 25. It was not my intention to spy on Senator Marcoleta. Ang talagang reason kung bakit pinahanap ko yung CCTV footage, para magkaroon kami ng clue kung sino yung pwedeng kasama niya, na pwedeng mapagkilanlan, na pwedeng ipaabot sa kanya yung invitation. Naghahanap din kami ng magko-corroborate doon sa kanya mga sinabi. I heard Senator Marcoleta na kung ako raw ba ay nagbi-big brother o okay lang ba raw na tiktikan niya rin opisina ko. Well, bibigyan ko siya ng logbook kung gusto niya everyday kung sino yung pupunta sa office ko. At walang contractor na pupunta doon. Wala maski sino pupunta except mga official business. Public place to eh. Huwag tayo maging onion skin na lalabas yung mga bisita natin o kung sino yung mga pinatawag natin. Dahil CCTV yan eh. What we need kay Guteza, yung magko-corroborate, whether it's another witness or whatever documentary evidence na mayroon siyang hawak para maipakita niya. Otherwise, mere allegation by one person, parang maski sa korte, maski sa prosecution level, baka hindi mag-hold water. May mga talks na may pinagtatakpan, merong pinipili, no? Hindi ganon. Maski sa pag nag-resume ng hearings, walang magbabago doon sa naunang direction ko noon bilang chairman na where the evidence leads us, we'll go there. Maganda yung kinalabasan din ng awareness ng mga tao kasi lahat na involved. And kaya hindi natin nga binibigyan sisi at in-encourage pa nga natin mawala yung galit para talaga masustain yung effort ng government to really get to the bottom of all these issues, all these anomalies, at para mapanagot talaga yung dapat managot. Otherwise, kailan naman ulit ito? After 5 years? After 10 years? So walang katapusan. It has become a vicious cycle. So we're there right now and we intend to continue. We intend to issue subpoena duces tecum kina Mr.
Kaya?
and Mrs. Discaya para malinaw yung kanyang tinestify na may mga 17 congressmen na nakatanggap ng mga kickback.
Itong investigation sa flood control anomaly, sa tingin nyo magtatagal pa o ilang hearing na lang po ito?
Well, I think pwede nang i-wrap up, ano, at least yung flood control, yung ghost at saka substandard. Then we can segue to other infrastructure anomalies like farm to market roads. Kasi in fairness to Senator Sherwin Gatchalian, he has done and is doing a great